Ito palang tindera namin dito. Hi sa vlog. Ayan, maganda. So, ayan. Bahay sa may lutuan ng barbecue. Yan.
Taga side.
Taga dam site. Yan. Ito, maraming mga nakapila. Daig pa si Diwata. Pares overload. Dito, si Diwata Barbecue Overload. <laughs> Gabi na, bukas may trabaho na naman. Ayan, Cho, Cho, Cho. Ilang steak na, Cho, yung burautan mo, Cho? Yan. Ah, Cho. Ito yung aso namin na mabait. Halika dito, Cho. Dali, dali. Nagbabantayan dito na may bumibili. Yan ang laging madalas humingi dito. Yan. So, order tayo ulit. Dadu, dadu, dadu.
Wala kayong gawa, kuya?
Ha?
Wala kayong gawa?
Wala, bukas.
Ah, wait lang, kuya.
Luto muna natin yan. Yo. Yan. Luto din siya kaya ate niya. Yan. Nireport yan sa barangay. Nawawala daw. Sabi ko,
Wala na, gumawa na yung nanay.
Biniro ko, sabi ko, hindi umuwi na kayo. Hindi kasama si Kenshin. Ayun, pinareport ka na sa barangay doon, no, walang bata. <laughs>
Napanood ko kay Moises yung ginulat mo siya.
Ayun, no.
Yung ginulat mo siya.
Andun sa loob, nintay na yan. Ay, hindi yan.
Hindi, umuwi ate. Umuwi sa bahay nila, te. Hindi. Sige, Moises sa akin? Oo.
Ayun na nakita yung pangit ko. Lakas, ah. Powerful.
Hindi po, ito po si Ella.
Sa Daniela. Ito si Daniela eh.
Oh, si Yuan yan! Sabi niya, ano, Kaela maingay.
Ikaw.
Hi, guys! Today's video, kumakain ng ice candy.
Ice pop yan, te. Alsa tayo, guys. Asa si Kuya Moises? Kuya Moises, oh!
Kay Moises!
Ayun sa vlog. Yung masama naman.
Hi, vlog. Welcome to my guys.
Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Oh, hi. Yan. So, ngayon, tingnan natin ang niluto natin kung luto na. Ayan na. Time. Kanina pa ako naglilibre, ha. Nahuli lang kayo.
Ang mga tita ko. Isa po ito, si Tita Princess. Ayun o, for the ganda girl. <laughs> At si Steven Chloe.
Yari na kayo mga tita.
Ito. Picture ko siya.
Ito si Tita Gaga, guys. Si Tita Princess.
Tita.
At yung isa kong tita. Kaya.
Oh, thank you very much. Bago nating vlogger.
Hi, guys.
Oh, tabi kayo, tabi. May dadaan. Oh, dito lang kami nakatambay sa may lutuan ng barbecue. Yan.
Taga dam site.
Taga dam site. Yan. Ito, maraming mga nakapila. Daig pa si Diwata. Pares overload. Dito, si Diwata Barbecue Overload. <laughs> May ano sa'yo? Nag-chat? Ano sabi? How are you? Eh, replyan mo. Hi.
Sabi ko, I'm fine, ha.
<laughs> Ang hirap ng ano mo, reply mo. So, ayan yung ano, ang barbecuehan dito sa gabi. Ayan. So, ito yung dalawa nag-utang dito ng mga ano, hotdog. Di pa po nila nababayaran mga yan. Kaya lang kaya nila babayaran yan. Pepe, magkano na utang nila? Magbayad kayo ha. Ayan, pabarangay kayo.
Ito ba yung unang ina-wanted nyo?